Hoy! Hoy! Pastilan bata. Bo, ay ban, ay ay ilabti man. Ay, ay lagi bad kuan ang bata. Tilan ang bata ani nangurog. Hoy. Day. Di ba giingnan na ta ka day, di ka manghilabot dire lubi day. Gahi ay gyud nimong ulo day pod no?
Sugo ko ni Papa ko.
Ha?
Sugo ko ni Papa.
Pastilan nimo. Giingnan taman ka na di na ka magbalik-balik karon si Papa na po nugo kadto sa una si Mama nimo.
Okay.
Unsa man imong mga ginikanan wa may mga pulos na sige ra man kasugo og panghilabot. Ngano unsa man di kuan nimo nganong say magapanguhag lubi?
Sugo ko ni Papa kay pagkuan ko, kung baligyan akong lubi kay ako yung suga, kuan ako niya buha. Balon ako.
Tila na bata ni ay. Sunod guys suguon kay na pagtuman anak nila kay di man na mali man ang manugog mangawat god ha?
Okay.
Ay lagahadlok. Gihapapaan kay kanamo ni Ivan no kay tingami sa bulak day si kahurot. Hira day ay lagahadlok day. Kanay ihatag si Ivan sa imo day. Ano ba no? Day. Ay sahan ako istorya nimo ha.
Nay kwarta oh.
Ay saan ihatag ban? Gana pa ko istorya ani. Ing na imong papa. Pa, di na daw ko pabalikon didto pa kay mobalik ko pa. Ila daw kong dakpon. Ha?
Okay.
Kini ako aday tudlo ra sa imuha kay mali gyud na manghilabot ka, basig ikadako nimo ba mag maanad ka. Basig sa sunod dili na lubi inyong hilabtan. Ingna gyud na imong papa.
Okay.
Grabe po nang ginikanan ningon na magsugo-sugo silang mga anak oy. Pasalamat gani na siya diri ba kay kaning mga tao diri dili mga dautan. Ikaw oh, gikan pa jud ka nag-eskwela siguro kay naka-uniform pa. Kaluoy po danay ban ihatag na siya ban.
Nay kwarta ka no.
Di na ka maggigaan ka na mo kwarta day pero di na jud ka magbalik ha.
Sunod ay ay na panguha dire. Kay og kuan ma mobalik pa ka diri ah. Dakpo naman jud ka namo.
Tila na kaluoy ani mga bata ginasugo.
Ay ayo na pug kuan, ug sugogon ka sa papa nimo ayog sugot kay kay mobalik pa ka diri. Ingon na ba si kuan no nga di na ka kuanon. Di na ka pabalikon. Kay mobalik ka diri ah. Dakpo na jud ka namo.
Naka-uniform pa gyud og bata taon no.
Ako ang ikatambag jud nimo kuan. Ay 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 jud sugot nga kuan na. Ug kuan, pagtarong eskwela nimo para makahuman ka trabaho, di na ka motabang sa pamilya. Di kay kang mutab makatabang mga langit ka pero sa gikan sa pagpanguha. Di na maayo. Dapat makahuman jud ka, makatrabaho. Mo na ikatabang jud nimo sa pamilya nimo. Day, ay ayaw lang jud kuan dun. Padayon lang jud.
Kahilak po taning bata ba.
Gaksaban kay nakuyawan na siya ban ba. Dai lang kahadlok day ha, tambag ra man ni amoa day, wala man kag unsa ha.
Nagilak kun
Basta itudlo na ko sa imuha nga kanang pagpanghilabot di gyud na maayo ha. Ibutang gyud na sa imong hunahuna, kung hilabtonon imong papa, ayaw pagpadala. Basta gitudloan ka namo nga di ka manghilabot.
Naon sa na?
Kini gay brado, kaning mo man ning sige panghilabot og lubi. Ning lubi yang gikuha oh.
Kinsa man na? Kinsa man yung bata day?
Kato man ning nanghilabot tong niagi ba? Tong nasakpan ako.
Eh, kay uniform palagi na.
Mm, suot og kuan no.
Kinsa man eh? Pulak?
Pulak.
Pak gilab.
Taga-asa man ka day? Kinsa ni ban?
Mo tuwa kaila.
Ha? Ngano nagpuro mo?
Ayaw lang na ipakita ang naong ana kay basig ma kuan ta na. Manandi pud siya maulawan ba.
Ah, ha?
Saan? Huk, ano tiwasan siya.
Ano lagi kwarta?
Gi hatagan, hatagan mo.
Alo, ani taga-asa ka day?
Taga diha rom daw na pikas.
Unsa man ni panto no? Ha?
Dili baligya daw ay.
Ibaligya ninyo? Ah, wala kay igsuon day. Taga-asa man ka?
Luoy gani no.
Uya ani ban, eh hatod ni ban. Ihatod ni.
Asa asa man?
Oh, na naman kay kwarta, hapon naman.
Hapon na ra ba?
Ihatod ni ban.
Be, ang ang susay.
Patol to lang, wan, asa man ka motabok pagsapa inyong balay no? Pila ni mong gihatag, Brad?
Tres mil na. Kaluoy aning bata ba mo man akong gi, ginakuan gani no.
Ka ba ni hatod sa ban?
Susay.
Diri day, ay nagkuan na ha.
Dugangan nimo na?
Ayo kayo laghadlok. Ay lag Oh, ayo kuan diri ha, langga ha.
Dugangan nimo?
Ihatod ni ban isara isa ban.
Ah.
Oh, na isa dugangan ako, oh, oh. Kalibo na ha. Oh, isod sa imong bulsa, ah, man bulsa. Isod mahog. Ha? Ban, ihatod ni ban.
Oh, ang susay.
Ka. Gani ra mo dire?
Ano bugo pa?
Nanggawas na mo. Ay, eskwela ka karon?
Sila. Wala ko na sa inyo.
Wala ka ihatod sana. Unsa?
Ta. Dito kita ka.
Kata.
Nat
Mutabok pa nagsapa ba? Gani ra mo dire? Gani ra ko pinangita kang Ivan ah.
Tadtod gay no, gina ginapa.